Eto nga pala ang kaganapan bago magpasko. Bali late na nga ako magising at paglabas ko ng aming accommodation, wala na yung snow at tunaw na. Pero kagabi mga karepa ay sobrang kapal niyan. Lumabas nga ako para silipin yung aming snowman. Inks, tignan nyo, snowman namin pagod na. Sa taas naman ay may tumatawag sa akin at ayun pala si parang E J. Dati nga nanonood pa lang siya ng vlog ko, ngayon kasama ko na siya sa trabaho. Habang piniplex ko nga sa inyo ang aming snowman, meron palang kulang. Wala siyang ilong, kaya ayun ikakabit natin. Ang kaso nga lang, pagkakabit ko, ito ang nangyari.
Nasira. Nasira. Sorry.
Pero ang ginawa ko ay naghanap ako at tumawag ako ng aking kasama para buuin ulit yung ating snowman. At sabi ko nga kay parang Roland ay tulungan niya ako. Hindi nga namin alam kung mababalik pa namin sa dati yung itsura ng ating snowman. Kaya ito ang nangyari mga karepa.
Nag-iba yung, nag-iba yung hugis.
Ba't ka ganun? Ay, nahulog yung, nahulog yung ano?
Sarap ka tayo, sarap.
Bumigay na ako, hindi na kinaya, may stress.
Snowman nyo pagod na.
Mga
Uy, ba't parang naging ano, naging,
Naging aso.
Wala, gusto, busy tayo.
naging aso.
Naging aso. Smile.
Nabuo nga namin ulit ang ating snowman, kaso nga lang naging siyang snow dog. Pagpasok na namin sa aming accommodation ay busy gumagawa at nagluluto ang mga kasama namin dahil mamaya lang ay Pasko na. Si Ate Joby nga pala ang bahala sa aming handa ngayong Pasko. Dahil hindi naman daw siya maghahanda mga karepa, kami lang daw bahala sa ingredients at ipagluluto na lang daw niya kami. Tapos mamaya makikikain na lang siya. Ito nga pala ang mga handa na ginagawa at niluluto ni Ate Joby. Dalawang kawali ng maha blanca, meron din macaroni salad at spaghetti. Pero yung spaghetti ay mamaya na lulutuin pag malapit na daw magpasko. Pagkaluto nga ng aming maha blanca, nilagay na namin sa aming mga Tupperware. Bale ito pala mga karepa ay first batch pa lang, kaya yung aming maha blanca ay napakarami dahil meron pa tayong second batch. Buti na lang mga karepa ay nandito si Ate Joby at nakakatikim pa rin tayo ng lutong Pinoy. Tulad na lang ng maha blanca, pati na rin yung lutong ulam na pang Pinoy. Pagkatapos nga namin masalin ay meron pa palang mga tira sa may kaldero at sisimutin daw nila. Kaya biniro ko, kunyari hugasan ko na yung ating kaldero.
Oh, kasi ano yan yung... Ang kanino ba yan?
Kasi, kasi Ate Net, <laughs> nagsisimot.
Tangi ka talaga.
Sinisimot.
Bakit natatangay ka?
Ay, sige na.
Nagsisimot ng mga. Sayang, sayang kasi sisimutin.
Sayang kaya.
Simot sarap. Simot sarap.
Habang nagluluto pa nga ng pangalawang maha blanca si Ate Joby, naghimay-himay muna ako ng pityo ng manok dahil ito ang isasahog natin sa ating macaroni. Sakto nga bumaba si Mark at sabi niya kung ano daw ang pwede niyang itulong sa amin. Kaya siya na lang ang nagsangkap ng ating handang macaroni salad. Siya na nga naglagay ng pasas at saka mayonnaise. Medyo mahiyain pa nga si Mark sa camera kaya hindi siya makatingin.
Dito nga ay minekos-mekos na ni Mark.
Mekos-mekos na ni Insan.
Mekos, mekos na yan.
Tinawag nga ako ni Ate Joby at ang sabi niya ay palit naman daw kami. Nakakangalay kasi ang kakahalo ng ating Maha Blanca. Kailangan mo siyang haluin ng haluin hanggang sa maluto. Nangalay na kasing kamay niya kaya yun nakipagpalit na sa akin. At katabi ko nga pala nagluto si Ate Jessica.
Oo.
Naluto na rin yung second batch nating Maha Blanca at nilipat na rin namin sa aming mga Tupperware. O diba? Ang dami naming handang Maha Blanca. Pero syempre meron na naman natira sa ating kaldero kaya ayun may maninimot na naman.
Naninimot sila ngayon.
Sayang eh. Hindi mo pala na. Di ba kahit ano lang. <laughs> Thank you.
O diba? Simot na simot. Dahil okay na ang macaroni at Maha Blanca, inakyat ko na sa aming kwarto para ilagay sa aming napakalaking rep sa labas ng aming bintana. Sobrang lamig kasi sa may labas mga repa kaya mamaya lang ay lalamig yan. At syempre kukunin ko na rin yung aking cellphone, baka kasi lamigin din, masira pa. Nilabas ko na nga rin pala yung aming mga soft drinks para mamaya din ay malamig na rin. Mag-aalas singko na pala dito ng hapon at sa Pinas nga ay mag-aalas dose na. Pasko na mga karepa. Kaya tumawag na ako para batiin ng Merry Christmas ang aking pamilya.
Asa na? Wala. Ay, mga boses.
Fast forward niya ay mag-aalas sais na ng hapon dito at sabi ni Ate Joby, magluluto na daw kami ng spaghetti kaya naligo na ako at nagbihis na rin. Kinuha ko na nga mga pinamili namin kahapon. Sa baba pa rin tayo magluluto mga karepa dahil dito sa amin ay napakarami pa rin nagluluto, hindi pa sila tapos. Ginagamit lahat ng kalan kaya wala talagang paglulutuan. Bumaba na nga ako at sinabi ko kay Ate Joby na papunta na ako sa may kusina nila. Nilabas ko na nga yung mga gagamitin namin sa pagluluto ng spaghetti. Tapos naready ko na rin yung hotdog na isasahog namin. At siya nga pala mga karepa, yung aming spaghetti na lulutuin ay dalawang kilo pala. Napakarami pala nito. Tapos sa may lamesa ay may nakita akong embutido. Tinanong ko nga si Ate Joby kung saan niya nabili to. At ang sabi niya, hindi daw niya binili, ginawa daw niya yan. Iyon no, after six months, makakatikim ulit tayo ng embutido. Dito nga eh, sabi ni Ate Joby na i-check ko na daw yung pasta, kung okay na daw ba at luto na. Ayun mga karepa, okay na, luto na yung ating pasta. Kaya hinango ko na at binanlawan na rin. Dahil marami nga to ay nagkulang yung aming nalagyanan. Kaya nakihiram muna kami sa iba. Time check ang mga karepa ay alas nuwebe na ng gabi. Kailangan ay matapos na kami at makapag-ready na kami bago magpasko. Kaya sabi ni Ate Joby ay siya na daw ang maghuhugas ng mga pasta. Lutuin ko na daw yung gagawin namin sauce ng spaghetti. Dahil nga two kilos ang spaghetti natin, bali isa't kalahating kaserola ang nilutuan namin ng sauce. Sa wakas nga ay natapos na kami magluto. Kaya umakyat na ako sa may kwarto para ayusin na at ready na yung mga niluto naming handa habang meron pa kaming oras na natitira. Tapos nga ay pumunta na ako sa may bintana para kunin itong ating macaroni salad. O diba? Lumamig na mga karepa. Fast forward nga ay eleven fifty na, malapit na mag alas dose. Kaya umakyat na rin yung ating mga bisita, sila Ate Joby, Ate Jonah, Ate Lovely, at Ate Kat. At lahat kami dito ay sinalubong ang Pasko.
Merry Christmas in Hungary!
Merry Christmas and Happy New Year sa ating mga karepa. Kaya ano bang hinihintay natin? Kainan na! Tara, kain tayo! Sa totoo lang mga karepa, bawal talaga dito ang mga babae sa aming room. Pero nagpaalam kami. Sabi sa amin ay buksan lang daw namin ang pintuan at fifteen minutes daw ay dapat nasa labas na yung mga girls. Bawal daw sila magtagal sa aming room. Kaya pagkatapos nilang kumain ay lumabas na rin sila. Sa totoo lang mga karepa ay malungkot ako ngayong Pasko dahil di ko kasama ang aking mga pamilya. Pero pinipilit ko maging masaya at kailangan ko magtiis ng ilang taon na hindi ko sila makakasama tuwing Pasko at bagong taon. Kaya sa mga katulad kong O F W, I feel you. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa panonood.